Ipinagmalaki ng National Economic and Development Authority o NEDA ang five point six percent na paglago ng ekonomiya ng bansa noong pong twenty twenty-four. Aminado naman ang NEDA na kapos po yan doon sa target na six percent hanggang six point five percent para sa taong twenty twenty-four. Mas bumagal din ang paglago ng gross domestic product o yung kabuang halaga ng produkto at serbisyo na nalikha ng bansa noong fourth quarter ng twenty twenty-four, naitala sa five point two percent kumpara po sa five point five percent sa parehong panahon noong twenty twenty-three. Pero nahigit na naman ng Pilipinas ang ibang bansa sa rehiyon ng Asia. Sa katunayan, pangatlo ang Pilipinas sa merong pinakamabilis na G D P sa Asia. Nauuna po ang Vietnam na seven point five percent G D P at pangalawa ang China na five point four percent G D P at ang Pilipinas na five point two percent.
While this falls short of our target growth rate of six to six point five percent, we are positioned